Naisip na naman ako ng paraan. Ah, si Tansyong. Uy, Tansyong, magandang gabi.
Rice!
Nakita mo ba si Tolits?
Napansin ko dyan sa Supsupes.
Ah, sige, salamat ha.
May ginagawa yata
Tignan ko si, ano, si Tolits. Kailangan ko hanapin yun eh ha. Salamat. <laughs> Uy, ayun si Tolits. Tignan natin. Tolits! Tolits! Uy, may naisip na ako na paraan para makaganti ka kay NyorHep. Sabi ni Tolits, gulatin natin siya nun doon sa bridge. Nagkakape.
Magandang idea yan.
Tara! Tara!
Nakakatakot naman dito mag-duty sa barko na to. Ano yan? Ano namumulto ako?
Ay, mga hugasan ko muna to.
Uy, ano yun? Parang may dumaan ah. Tao? Silipin nga natin. Ilaw nga. Puta nga. Minumulto ako. Dapat sa'yo. Kinain mo na yan eh.
Parang taranta kanina.
Oo.
Oo, parang may multo eh. Takot ako. Diyan ako nakita ko.
Tanda-tanda mo na. Tingnan daw natin.
Mauna ka.
Wala. Wala naman. Parang binubula mo lang ako. Nyora.
Hindi, totoo nga.
Sige nga. Alam mo na yan. Ikaw na bahala dyan.
Huwag mo ko iwan dito. Huwag mo kasama.
Ikaw na bahala dyan. Yung plano namin ni Portis. Nyor!
Nervous na ako rito. Kung mahugasan ko nga muna.
Disgrasya! Dapat na umay ko ba? Este, siguro. Init!
Royce! Ikaw pa, ikaw pa!
Dapat ikaw pala dito, Royce. Ako pa tuloy nadali ni Senyor Hep.
Ano nangyari sa'yo?
Bakit ka? Ano ka? Wala talaga sa ayos yung mga plano mo.
Grabe
man yan. Ano? Ulyaso tayo eh.
Parang
Dapat pala, ikaw pala dito, boys. Grabe, nadali pa ako ni Senyor Hep.
Oh, ano nangyari sa mukha mo?
Siyempre na, sa bilan ako ng ano eh.
Bakit hindi naman pula yan?
May init ang tubig eh.
Bakit itim yan? Oh! Ano nangyari dyan?
Ayos ka, wala talaga siya. <laughs> Ayos ah.
Ano ba yan? Hindi, kinuha ko lang yan. Malinis yan eh. Dahil yan doon sa store ni Don G.
Oh, grabe ka na ah.
O, tignan mo maigi.
Sumusobra ka na. <laughs>
Uwi ko ka na naman.
Go ka na.
Yan.
Sige, yan, action.
Sa susunod, hindi na ako sasama sa iyo. Bulilyaso tayo palagi.
Hindi naman yun eh. Maayos naman yung plano eh. Na gano'n ka lang. Nataranta ka lang ba?
Grabe. <laughs>
<laughs>